Good morning mga kabayan. Yan. Tuturo ko lang sa inyo kung paano ako mag-harvest ng asparagus. So yan, kung makikita nyo to, mahaba na siya. Pero, kasi pag mm, kinat mo siya dito, medyo matigas pa. Matigas pa to, hindi makakain ng customer. Kaya hanggang dito lang yan makukuha dyan. So ang gagawin natin ito, kahit mahaba siya, kinabukasan pa, kikitiin mga hanggang dyan. Para, pag kiniti mo na siya dito, pag kiniti mo dyan, kuha lahat. Oh, mas, di ba, mas maano, mas malaki ang benta. Huwag ka magmamadali. Huwag mamadali ang harvestin ng asparagus. Dito nyo titignan, saka dito. Dito kasi matigas. Dito naman kasi ito, bumubuka to mga kabayan ito. Bumubuka to. Tapos pag bumuka na to, magiging, ano siya, reject. Bababa yung price. So, hanggat maganda pa to, ito hanggang bukas pwede pa. Basta uminit ngayon, araw na to, bukas, kuha na yan, mga hanggang dyan na yan mga kabayan. Kuhang-kuha na yung twenty-six centimeter. Pag ito kasi kinat ko, pupunta lang siya ng twenty-four centimeter. So bukas, hanggang dito na siya, abot siya ng thirty centimeter, pero lahat na kain. Yun po nagustuhan ng mga customer namin. Yun yung pinag-aralan ko nung last year na nakuha naman ng amo ko yun. So yung ngayon, yun yung ginagawa namin ngayon para mas malaki yung kita. Hindi kami nag-aapura na harvestin yung mga, mga alanganin pang size. Or sakto na siya pero pag kinain ng customer nagrereklamo matigas, mas maunti yung nakakain nila. Kaya ginagawa namin, mas mahaba, mas masarap, mas malambot. So yun mga kabayan, sana po nakatulong po sa inyo, sa mga nag-asparagus dyan, na isabi nyo sa amo nyo yung ganun para mas lumaki ang kita nila at hindi masayang yung asparagus. Yun po, marami pong salamat. Ayan o, yan na po yung aking ano, hinaharvest. Ito po yung pinakamaraming laman. Yan. So yun mga kabayan, salamat po and God bless you all.